Para sa iyo na pagod na. Na paulit-ulit na lang ang laban. Na minsan naisip na bakit pa? Pero kahit ilang beses kang napagod, ilang beses kang nadapa, isa lang ang hindi mo ginawa. Hindi ka sumuko. Alam mo kung bakit? <coughs> Kasi may dahilan ka pa. May mga taong umaasa. May pangarap kang hindi mo pa naabot.
Murag wala.
At higit sa lahat, may sarili kang pinapangakong hindi mo bibitawan. Kaya kahit mahirap, kahit masakit, kahit pagod na pagod ka na, lalaban ka pa rin. Lakbay ng Lakas, kwento ng mga hindi sumusuko.